isang pamilya po. At sama-sama tayo, no, sa pagtulong sa ating kababayan. Yan. Walang iwanan. <laughs> Ang daming na prank. Salamat po. God bless. Daming gumawa ng reaction video ah. Na inihiwalay ko na yung, ah, yung Rochelle sa Kalingap. Si Sangkay, ganun din gumawa. Si Jo <laughs> Pati si July Pong gumawa rin ng uh, video. Uh, ayos lang yon. Ha? Mga kalingap, no? Oh, very good kayo. Yan ang tunay na reactor.
Sumayaw, sumayaw, tayo'y sumayaw.
Ah, gumagawa agad ng mga reaction video.
Limutin na ang mga problema. Indak-indak ating mga paa.
Hindi na kayo, hindi na kayo mabiro.
Tugtugin tayo.
Makalangga, shout out.
Katawan ay igalaw-galaw.
One Kalingap, one family. Yan. Tayo po ay isang pamilya po. At sama-sama tayo, no, sa pagtulong sa ating kababayan. Yan. Walang iwanan. <laughs> Ang daming na prank. Salamat po. God bless.
Hi! May mga nagtatanong sa akin kung ano daw yung masasabi ko dun sa di umano'y prank ni Kuya Val na ihiwalay na po ang Rochelle sa Team Kalingap. Well, nabanggit ko na rin naman sa aking live na ang sabi ko, hindi ako na-prank ni Kuya Val. Alam ko ang dahilan kung bakit niya sinabi yon at alam ko din naman na ito ay uh, malayo pa sa katotohanan, yung tinatawag nating paghihiwalay ng Rochelle at Kalingap. Una, hindi pa sila nakakapag-usap ni Roel of Malalag, ni Insan. Pangalawa, iisa lamang tayo, no, sa Kalingap. Hindi pa pwedeng na basta-basta na lang aalis sila Roel, no, nang dahil lang naman sa mga gagawa ng ibang tao, no, ng kaguluhan, ng mga pagkakahiwa-hiwalay ay isang maliit lamang na rason para masabi natin na kailangan ng ihiwalay ang Rochelle o sila Roel at Reychelle sa Kalingap. Hindi rin naman papayag si Roel kasi Pamilya Matubang yan eh. At sa Kalingap siya nagsimula. Kaya yung iba talaga, no, talagang sinasakyan na lang eh, no? Sakay ng sakay. Parang grab lang yan. Ginagrab ang pagkakataon na sinasakyan ang mga sinasabi ni Kuya Val. Partly, sa totoo lang, kung bakit din naman sinabi ni Kuya Val yan, dahil may gusto siyang malaman. Na sinasabi niyang tumigil na tayo sa mga issue-issue. No, itigil na natin yung pagkakabahabahagi sapagkat ang Rochelle at ang Kalingap ay iisa lamang. Yun ang ibig niyang sabihin. Gusto niyang malaman yung pulso ng komunidad ng Kalingap at ito ay nabanggit ko rin naman sa aking nakaraan ng live. Diba? Paano mo ihiwalay si Roel? Tunay na matubang yan. Pangalawa, gwapo. Mababawasan ng gwapo sa Kalingap. Ilan na nga lang kami. Tapos ganun pa ang mangyayari. Hindi ba? Si Roel mismo hindi papayag. Si Kalingap Rab mismo hindi papayag. Si Kuya Val, alam nyo naman, kailangan mabilis ka mag-isip dyan kung tama ba ang kanyang sinasabi at kung kanya man itong sasabihin, kailangan hindi lang kayo nag-iisip ng isang dahilan, ng dalawang dahilan, ng pangatlong dahilan, kung hindi mag-isip kayo ng lahat ng dahilan kung bakit niya binabanggit ang isang bagay, kung bakit niya sinasabi ang mga gusto niyang sabihin. Yun, mangyayari lamang yan kung sakasakali na magkakaroon po ng paghihiwalay kung sila po mismong dalawa ni Roel ay nakapag-usap at malinaw po ang kanila pong kasunduan. Pero dahil wala pong nangyayaring ganyan, hindi pwedeng basta-basta magdi-decide si Kuya Val, kahit pa sabihin natin na siya po ang ama ng Kalingap, nang hindi niya nakakausap sila Roel, nang hindi niya nakakausap ang mga advisor ng Kalingap. Kasama na rin dyan, syempre sila Kalingap Rab. Dahil si Kalingap Rab, alam naman natin ang talaga ng mga tuluyang nagpasikat dito kay Roel of Malalag. At ito naman ay pinapahalagahan din naman ni Roel. Kaya yung mga iba dyan na na-prank, no? No, na nabuking, sabi nga nila, eh, nabuking, yung mga gustong maalis na si Roel, eh hindi ko rin naman kayo masisisi sapagkat yung iba dyan, hindi ibig sabihin na pumayag kayo na nag-press one kayo dun sa live ni Kuya Val, eh gusto niya nang mapaalis talaga si Roel of Malalag. Nang ganun-ganun na lamang. Marahil nag-press one kayo dahil sa tingin nyo, ito yung makakabuti, kagaya ng paliwanag ni Kuya Val. Pero ang tinitignan natin dito, yung kabuuan, yung pinaka-general sense ng sinasabi ni Kuya Val. At dito nga, nalaman natin yung mga dapat nating malaman. Diba? Tinatanong nyo uli ako, na-prank ba ako? Hindi. Sapagkat advance ako mag-isip eh. Hindi tayo basta-basta napaprank ni Papa Val. Marami tayong tinira eh, kaya medyo high na high tayo ngayon at medyo mabilis ang utak natin mag-isip na mag-isip na mag-isip ng mga bagay na dapat isipin. Diba? So ganun lamang yon. Mananatili, isa lang ang malinaw dito, mananatili at mananatili si Roel of Malalag, ang Rochelle, sila Rachel, sa pamilya ng Kalingap. Kung bakit uli, sinasabi ni Kuya Val, na kailangan na humiwalay na sila Roel, ito ay reverse psychology din naman. Ika nga, natigilan na natin yung pagkakahiwalay-hiwalay sapagkat hindi mangyayari ang paghihiwalay dahil ang gustong mangyari ni Kuya Val ay maipakita na walang iwanan, walang alisan, at iisang pamilya lamang tayo sa kalingap. Yon ang ibig sabihin ni Kuya Val. Di ba?